Ayun mga kaharabas. Dito tayo ngayon sa gilid ng bahay ni Tito Bong. Ayan o, dahil dito natin ilalagay yung ano, yung mga isda. Ito yung ating talipapa, ano. Actually, hindi atin to. Nakikigamit lang tayo ng space at saka nitong kubo-kubo. Ayan o. Kailangan na yan, laki o itong space na to. So, nagpaalam tayo at pinayagan naman tayo. Bigyan ko sa isda kagabi eh. Tantaw si Ate Neneng eh. Ayan. So, dati to, kapag tag-araw, inaanuhan nila April ng ano, ng pakwan melon.
Pakwan melon.
So ngayon, wala naman pakwan melon. Isda muna ilagay natin. Lagyan natin to ng ano ito, ng linoleum para syempre hindi kawayan, para malatag natin isda tsaka yelo. Yan, tapos tanggalin natin to, tapos linis-linisan. Tapos yung lona, sa sunod na panahon palitan natin yan kasi kanila yan eh.
Saan papunta kayo dito?
Oo, tapos dakutin natin, tapos ano. O, dahon lang naman ng ano to eh. Dito na, pwede na dito, dahon lang naman eh. Sa gilid. Yan oh.
Dami natin, Margie.
Dami order kay May Harabas kagabi. Kay May Harabas kagabi, naka 50 kilos na siya.
Pag trip.
<laughs> Pa-order. <laughs> Ang bilis.
Kwenta na.
Oo, 50 kilos.
Trim tayo dito, Brad.
Ha?
Trim.
Trim. Oh, pwede trim. Trim natin to para makita.
Ako mamaya magdi-deliver niya yung mga pa-order ko.
Dami rin pa-order, no? Si Raymond Tan. Umorder eh, no? Dami pa, no? Hmm. Ito yung manager natin sa, ano, itong pinsan namin.
Hello, mga harabas.
Si Ate Ria.
Hello po.
<laughs> Yan, no?
Hindi po kaya. Mag-open na kami.
Siya ang manager ngayon dito ng Talipapa dito. <laughs> Ayan, bumili ako kanina ng digital na weighing scale para, ano, sa City Hardware. Shout out sa mababait na, ano, na staff doon sa City Hardware kanina. Talagang in-assist nila tayo, ano. Wala kapote ay. Pansamantala, dito natin nilagay kay Tito Bong yung ice box ng isda. Yan. Yung isang ice box nasa bukid pa po. Maganda yung may nakadisplay ng isda dyan eh, no?
Oo. Kaso ano, eh, para yung medyo maliit siguro muna, no?
Oh. Ha?
Yung medyo maliit yung ibabaw. Kanina, hinahanap, ano natin, hinukay natin.
Inalo kaya? Sige, ikaw bala. Ikaw manager dyan eh. Wala ka.
Maganda naman to digital na to kahit na kung puta-puta na ano, alam niya ang presyo. Ito, 225 to.
Oo, sabihin niya na yung presyo.
Ito ay, may ganun siya eh, 175 to, may ano siya.
Oo, automatic siya. Yun naman lang, bawa.
Basta iset mo yung
Yung price niya.
Oo, i-type mo lang yung 200.
Oo.
Check, check, check. Oh, tapos, pag kilo mo, yun na.
ano yan, walang lito dyan, walang lito.
Eh kasi nga kanina, padulong-dulong ako doon sa guhit.
Sus, nahirapan ka lang mag-times eh.
<laughs> Siya, ba't alam mo? <laughs>
<laughs>
Hindi. Kaya sino ba ang nagtingin ng perguhit pa? Si asawa mo si Eileen?
Hindi, oh, mahirap talaga yon pag per guhit-guhit lang.
Mahirap yun, mahirap.
Mas maganda tong ito talaga, accurate talaga, digital.
Oo. Sakto siya. Presyo.
Tibay pa pala to eh. Tibay to oh.
Pantay na lang natin yung yung ganyan lang dado.
Siyempre, pakuha ko ng ano, pakuha ko kay Lalo
Pantay na lang natin.
Pero maganda ano.
ng ano, para malaman.
Dagdagan siguro ng brace sa ilalim ah.
Natin pa.
Pwedeng dagdagan oh.
Yeah.
So, may taas dad.
Ha?
Yan. Pantay na lang natin to mamaya.
Ito. Dito yata
Ayusin natin to.
Tata yata dito, oh.
Pwede natin to. Yan. Yan, ganyan dad. Para pantay din.
Isusuli lang natin po natin tong lona kasi hindi atin tong lona. Kasi tatang may lona daw na ganito doon. So, yun yung ikakabit natin dito mga karabas.
Yan, siya nakapasok.
You know, ganda tong space na to eh. Tapos lagyan natin dyan ng banda ng karatulan ng ano, isda.
So, tanggalin to, no?
Yun, tatanggalin natin to.
Para ano, di kumanipis to.
Oh. Ito lang to eh, oh.
Tanggal na lang yan. Like ko, ito, dito.
Alambre lang to eh. Ay, inaangat lang ata to, Dads.
Ha?
Inaangat lang.
Kaya nga.
Inaangat lang to dito.
Parang ginangat lang siya. Kaya pre, okay pwede. Pre, ano mga yan?
Ayan nga, oo, tama. Inaangat lang.
Ginangat lang, oh. Pwede palagyan
Yun.
Pwede rin lagyan ng lona, kuya, no?
ng luna yan. Oo, luna, para pwede lagyan ng luna para hindi mabasa ka.
Ay, tulo.
Pwede, oh.
Pwede yan, pwede. Tatalian lang natin. Eh, may tukod na natin dito eh. May tukod na kahoy.
Tapos bawasan lang natin yung ano, yung mangga. Basta-basta lang natin konti. Masyado nang nakababa eh.
Dad, ibaba muna natin, Dad.
Ha?
Ibaba muna natin.
Yan, pre, may tukod pa eh, oh.
Wala pa man. Ha?
May tukod pa kahoy.
Oo, mamaya. Dating ng kawayan.
Dami ng ulit, maganda. Mga nagabagyo. Mga nagabagyo, tukod ko sana.
Yan lang natin.
Paubos lang natin to. Pag naubos na lahat, ay kasi ngayon nandiyan na isda eh. Saka natin to i-repair ng maganda-ganda. Palagyan natin ng ano sa ilalim, ng additional na ito. Baka bumagsak eh. Medyo umuuga-uga. Pag tatlong tao yung sa loob, medyo...
Yun oh. Yun. Si Mananabas Bones. <laughs> Eh, ako din bawas lang yan, Bones. Ito lang.
Ayan, malaki tao.
Yung nakayang-yang.
Ito lang, Bones, oh.
Yung nakayang-yang lang.
Yan si ano kaya, Monski. Si Boy.
Paparay mo, tapos-tapos.
Yung mahaba ang kamot.
Yung mga ano lang, Boy. Yung abot mo lang. Bawas ng konti. Di, okay lang yan, Bay. Lagyan naman natin ng ano yan.
Ha?
Lagyan natin ng linoleum.
Hindi nalinisan?
Ay, pwede rin minsan para mawala yung mga molds. O amag. Aba, mas matindi ang abot niya ngayon. Kuha pa ng patungan.
Tangkat-tangkat na. Pak! Oh,
Lalim.
Ano?
hindi.
Mon, saka lang muna ha.
Ano yan eh.
Wala si Ipman?
Sanga-sanga ka pala mon eh.
Sanga lang bawasin mo ha.
Wala si Ipman, ako ang cameraman.
Ano ko ba niyo?
Si Ipman at si Bugs.
Ay, may binili ata sila.
Ah, okay, okay.
Mon!
Sila nila Pongloy?
Sanga lang! Huwag panga! At pwede rin gawin panga. Okay. Sa tirador. Yan ako, konting panga. Yan, kunin mo yan. Sa tirador. Yan, oh. Ay, ano niya? Oh.
Yun, oh.
Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh. Oh, di ba?
Eh, ganun talaga mga karabas eh. Kailangan nating maghanap ng ibang way para mas maibenta natin siya ng sa maayos na presyo. Kasi pag doon sa market
Yan pa mo, no? Yan.
eh, mura talaga. Kasi wala naman tayong magagawa kasi yun yung kalakaran doon. Lahat naman nung pagbabagsakan doon, ganun din yung presyo.
Marami kang
Kasi pagdating doon, kaya murang-mura. Pagdating doon, kukuha pa yung ibang taga ano doon, ibang city or taga ibang lugar. Tapos, yung mga nag-aangkat na yon, siya pa yung magde-deliver sa mga talipapa gaya nito.
Yan po.
So, kumbaga, ang dami ng magiging patong. So, kung mangyayari, bypass natin yung maraming middleman na yon, mas mura natin maibigay sa ano, sa tao. Tapos, mas maganda yung magiging tubo natin. Pero yung mga malalaking isda, mahirap po kasi benta dito yon. So, ang mangyayari nun, hati-hatiin siya. Eh, mahirapan pa. Saka baka masira ba. So, kaya yung mga malalaking isda, yun lahat pinabiyahe po natin. Yung mga, actually malalaki rin po yung natira, no?
Yan na, kaya.
Yung mga tinira natin, yung mga pwedeng ibenta sa talipapa.
Alam ko ulit. Wala akong sarap ng break na.
Dito si Boy Pitik pala. Ayan o, kasi vlog ng Raptor to eh.
Tulong, tulong po.
<laughs> Oh, vlog ng Ayang Harabas to. Kaya <laughs> dito yan.
Pag ano to eh, panggulay.
Ah, oo. Kaya may mga ganyan. Saging dati nakasabit dyan eh. Tanggalin muna natin yung ano.
Mauna na rito.
Ay. Naman naman.
Dalawang piraso lang naman.
Ano mo no? Pakin mo. Kinakain ni Ulo yun yung nadapak ni Ulo yun.
Pakin mo. Pakin mo ganyan ano.
Lapakin mo.
Pakin mo pa tayo.
Ay, ay wala yan. Magaling pa dito yan eh.
Ilagyan ng lona, no?
Oo.
Ayan eh, kinakawit na to.
Ha? Hindi ka pa tayo. Tama na.
Ayun, ayun pala meron kawit, ano?
Yun, kinakawit lang pala yan.
Talian niya ka.
Kawit mga mon.
Ayun eh, kawit tayo sa lambre. Sa lambre. Yan.
Pero hindi yan dyan. Buo nakaganyan-ganyan.
Dito din oh.
Paano pag nilagyan natin lona yan? Dito ang tagas ng ano? Dito ang tagas ng tubig.
Yung may number one buyer.
Video.
Sir, ano sir? Ilang kilo?
<laughs> Uy! <laughs> Sino to? Sino to? Ayun oh.
Iba mga kaharabas!
Ayun oh.
Kasama nga po!
Kasama nga po. <laughs> Ayun oh. Naka-uniform pa. <laughs> Bili ka, sir? <laughs> Ayun.
May nightmare ako nangyari sa akin kahapon eh.
Bakit?
Rated is PG.
Oh.
Di, sa labas ako natulog.
Mm.
Tapos malakas ang ulan, sila Tricky at saka si Fluke, eh may mga bahay naman sa labas yon.
Mm. Mm.
Naawa si Mrs.
Mm.
Di natulog ako, sa labas ako natutulog eh, di sa may TV.
Mm.
Nanonood ko ng TV, nakatulog ako. Pagising ko, nanaginip ako na may cake dito sa ganto-ganto ko.
Ah. Ah.
Pag ano ko, uy, malambot na, <laughs> ganyan. Abaw, pag ganun ko. Tumira si Tricky doon sa katabi ko, yung cellphone ko. Ma! Sabi ko, bakit, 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 bakit pa?
Ah?
Kailan mo ang ginawa mo?
Pinaihan?
Aroy, ano ako.
<laughs>
Ang cellphone ko. Totoo ang sabi ni Kong. Waterproof.
Oo, talaga.
Inano ko talaga, hinugasan ko.
Oo.
Para makabalis.
Ayos pa rin, no?
Ang galing. Anong cellphone ba yan?
Ah, yung... Ano nga to? Matrix.
Techno Spark. Honor.
Honor, honor.
Honor.
Grabe, hanggang ngayon, natutruma ako.
<laughs>
Loko talaga yung tricky na yun.
Kaya nga tricky pangalan eh. Ayan oh.
Oh, bibili, bibili. Yun.
Morning po mga karabas. Tingin po tayo ng isda. Dami oh.
Ah, dami. Ano, malalaki sir, oh.
Dami, lalaki.
Oo.
Punta na po kayo dito. At napakamura ng kilo dito.
Mm.
Dami, dami oh. Nahalwat pa.
Ito ang sir.
Yan oh, okay na yan.
Sarap ang sweet and sour na to eh.
Kaya nga.
Tsaka kahit simpleng prito lang siya.
Sarapan oh.
Mas masarap ang ano mo, sausawan.
Sabi ko nga, 2 kilo, isang linggo na namin yun.
Ba? <laughs> Ah, dalawa lang naman kayo eh.
Oo.
Ate, set up na.
Asan ang button nito?
Sige, sige, sige. Yeah.
Talaga yan. Kabiyahe na? Nakabiyahe na ba?
Makabayan na sir, kahapon.
Kakapon.
Oo, oh, inano na ngayon yun.
Oo.
Asan ang power niya?
Inayos na ngayon yun sa ano ito.
Ah, ito na pala.
Oh, tapos hihintayin daw natin na mag 0-0.
Ayun pa yung amin eh.
Sa amin din, nasigang lang namin.
Tiga, sige,
Okay, tapos ba, 200, diretso na.
200, no? Oo.
Ito ganito? Di ba ito?
Yan na yung presyo niya.
Pares ba yung ganun?
Oo.
Di ba magkaiba po yan sila?
24 pesos, oh, point 12 siya.
Panamit po yan sila.
Yung maya-maya.
0.12 na. Yan.
Ganun, yun lang.
Okay, nasama po ko na yun sir.
Number 1.
Layo pa yan, ha? Lumusong pa sa bahay yan.
Good morning! <laughs> Da!
Ay, taas ang baha doon.
Ah.
Baka kako hindi ko kayanin dyan sa may labangan. Eh, bumalik ako doon ako umikot sa may OMSC doon sa amin.
Galing ako doon.
Ha?
Galing ako doon, baha. Sa may DNR, baha din.
Baka kako hindi ko kayanin eh.
Papuntang City Hardware.
Dito ako lumusot sa OMSC.
Oh, may mas ka lumusot. Oh, bibili, bibili, oh, bibili, oh.
Uy, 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 yun oh.
Ah.
Pili talaga yan.
<laughs> Ayun.
Punta ko na yan kagabi pa.
Kagabi ko kasi ano nito.
Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Kagabi pa yan. Kanina ko pa hinihintay eh.
Mayroon pang ulam yun eh. May baha.
Oo.
Pili na. Pili na.
Ito, may pamain ka lang na 200. Matik na, no?
Oo. Magkano lapo-lapo?
200 lang din yan.
200 din.
Pare-parehas lang din.
Oo. 200 lang din.
Wala ka lapo-lapo. Sarap yan eh.
Lapu-lapong laot.
Tama na yan, tama na yan.
Na?
Tama na yan.
Sabi yan.
Tama. Sweet and sour yan, Brad.
Tama na yan.
Sarap yan.
Ito ang sagisi. No, Brad, no? Ito ba yan? Sagisi.
Yeah, hindi. Sipi yan.
Ito ko sa akin. Yan.
Ito sa gisi, o rosas.
Oh.
Ito. Yan.
Ano sa'yo ka na?
Ito sipi.
Ay, ako na ano?
Malaguno.
Lapo-lapo. Ay, sa'yo. Ito, lapo-lapo? Oo.
Halwat, halwat. Dami pa yan sa ilalim.
Ay, lalim eh.
Dalawang ilang ano? Dalawang kalahati na.
Yan oh, good size.
Oo.
Dalawang kalahati.
Yung mga pula nyo, inano nyo?
Biyahe yun, Brad.
Biyahe niya.
Oo.
Mahal din eh, no?
Mahal yun. Pang-export. Yan ang tinatawag na original. <laughs> Original. <laughs>
Ilang kilo?
Diyan natin i-ano, diyan natin ikilo para unang, buena mano si sir.
Oo.
Sa kiluhan natin.
Sir Aldo, oo.
Okay.
Matik na.
448.
Oh,
448.
Wala na bagay-bagay.
448.
Tapos yung isang ano, yung pangsigang na gano'n.
Parang kulang pa. Pang po. Sagisi.
Mga isang kilo.
Para sa akin, Ray, dalawa lang ha.
Ba't dalawa lang?
Tama na yan.
Tagal mo? Yan!
Isang kilo na ito.
<laughs> Matindi mo mirsa.
Yan, ano ba yan?
<laughs>
Ay, itong pera mo, Jeff.
Sarap ba sigang yan?
Ah, oo.
Grabe.
Ayan talaga. <laughs>
Babalik ka pa, mapapagod ka pa. Gasolina mo pa.
Ano mas masarap sigang?
Oh.
Oo.
Dagdagan mo na!
Hindi, mahal ang ano, mahal ang bayad sa kuryente ngayon sa atin, kaya tipid sa
Ayan, yan.
Ha?
ref.
<laughs> Oo.
Dapat yung kaya lang i-consume, no? Kainin.
Ako ang aking cellphone na pinaiwan. Saan ka nasa dito pa?
Sa DC.
620 po.
Okay.
Mm.
620. Naku, ang aking lista ay nandun sa bahay. Saglit lang. Hintay ko kasi ang...
Sandali, sandali.
Parehas lang naman to, di ba?
Mm. Eh, pare-pares ng presyo niyan.
Dito ako na to. Ayan, ano pa pag kaya kay Ray eh.
Oo, tigdagin.
Yung balde, oh.
Gapamili eh.
<laughs> Masarap pang sigang yan, Brad.
Ito na kay sir.
Yung mga pink-pink na yan.
Ay, meron pala.
Oo, para hindi tumulo.
Ayun.
Pwede pa kuya sa kuya.
Malalim na malalim ngayon, sir, doon sa NFA, hindi naman.
Kaya?
Kaya doon ako dumaan doon.
Itong tuwigo nga kaya eh.
Ha?
Umikot ako. Sa OMSC ako dumaan.
Ay, oh, wala doon,
Baka madali ako na. Pwede ba pala umikot?
Kaya nga kaya naman ng Wigo.
Pero kaya ng kotse, tingin ko kaya.
walang sinyalis ng ano ng aangat pa.
Marami naman gumaganon. Eh kaya lang eh, matagal kasi eh, baka ma-stuck ako na dahan-dahan na gano'n eh. Baka biglang luma na eh.
Baka maanuhan, pasukan.
Hirap makipagsabayan.
Good size oh, no?
Opo. Eh, ikaw wala kang problema ba?
Sarap niyan.
Ayoko rin.
Ang taas yun sa'yo! Ay, walang bali, wala yan.
Taas na yan.
Laki, no?
Bali, wala yan.
Wala nang pera mga alwan para
Ako.
Sira po yung salamin ni Tito Bong dito kasi nung nakaraan lang, nasunugan siya dito.
makapamili.
Nasunog po itong buong kwarto na to. Kaya sira-sira ya, magulo. Dahil nasunog. Ayan o.
Dami nito.
Dami. Meron pa sa bukid.
Oo.
Hmm.
Isang ganito pa po sa bukid.
Ang ganyan pa. Ang mga pinabiyahe ko sa rin malalaki. Mahirap i-dispose dito yun.
Nakailan? Nakailan?
1-1.
Okay din.
Okay din. Bawi-bawi ng puhunan siguro.
Kahit na masama panahon, ano, nagtago pa sila noon, ano?
Mabuti nga, nakaganon pa sila. Yung iba nga daw, hanggang ngayon wala pang isda. Kasi nga, nakatago pa din.
1-1, okay.
Tago pa rin yung iba.
Okay na rin.
Panalo na.
Siguro.
Pahinga ulit si Raptor.
Break.
Apo.
Pahinga muna. Ito panahon, oh.
Wala lang
Mga kaharabas. <laughs> Pahinga muna, pahinga muna.
Wala na ako pambayad doon.
Ayan po, nagkabayaran na, nagkabayaran na.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yes po, babalik.
Hello, maganda sa ito, no? Sarap yan, ah.
Ah, pre. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Ingat, ingat, ingat.
Ingat, sir, ingat.
Entertainment. Hindi po, sir.
Si Miss Harabas, kagabi lang, naka 50 kilos na eh. Order la. <laughs> Yo, thank you, Brad, thank you.
Okay, salamat.
<laughs> Ingat, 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 thank you. Yun.
Ay, dyan ang gawin yung ano?
Oo, pwesto niya.
Paano kasi na ako mas kitang-kita.
Oo.
Pag yung medyo tago, maalangan pa yun.
Kaya nga, dito kita-kita talaga siya. Thank you, salamat, ingat.
Yung mabunot pa lang ipin-ipin.
Ah, okay. Papuntang ipin.
Sakit ang ipin.
Ayun lang.
Ito yung dalawa. Okay.
Yun oh. Yun! Sakto. Kuha ng mga gamit. Kawayan, martilyo, pako.
Ano pa ako? Forman.
Si Foreman. Oh.
Rich man!
Rich man yan, yaman eh.
Ah. <laughs> Ito, basa ka na naman, Bags? Basa ka tuyo.
May kaputi doon.
Hindi kayo, kakalitan.
Ah, puti na yan.
Yung kaputi ko doon, Bags, na ginabigay ng tatang ko na lang magamit.
Eh, dito po, ako expert dyan po. Ako.
Ayan, Bags, oh. Ah, meron ka rin ba?
Meron dito, ako.
Hindi mo nakita yung kusina doon pa kung gaano kapugi yun?
Yun. Thank you, Brad.
Ay, tagis ko dito, oh.
Oh, tukod. Tapos, dito, oh. Sa ilalim. Yan. Tatagan natin to, Brad. To.
Ayun, tama-tama may ano.
Ayan. Tama yun dyan, Pong.
Tsaka si Kuya Danny ba, nakausap ko, tatanggalin niya dapat kasi ito.
Oh.
Sabi ko, magbebenta tayo, hindi niya ako tinanggal yung bubong.
Ah, ganun.
Kanya tong lugar na to.
Oh, kaya nga. Oh. Hindi, palitan lang natin. Ano daw eh. Si Tatang meron eh.
Ano pa ako mag-aabot nito bang maikli?
Ha? Ito guys. Ito lang sa baba, abot.
Oo, oh, siyempre.
Hindi, Brad. Ah, wait lang. Huwag mo sagadin na kasi ipakuha mo dito ng ano yan, kawayan. Para hindi mag-us-us yung isda ba? Kapakuha ng isang pako yan dyan. To, malapad-lapad na to.
Dagdagan kaya natin ng ano.
Yan, pwede na ilapag lang yan muna.
Tao dito yun.
Lalagyan man yan, Brad, ng ano? Ng linoleum. Yan, nagtanggalan nun po.
Hindi, pakuha na lang maya.
Ah, sige.
Ay, hindi ako na lang kaya. Parang isang malapad ng baga.
Yan, ge, tira.
O yan, Bones, oh.
Mga karabas, pakuha na natin itong ano natin dito, pang ano, ito.
Para pagbentahan na.
Para pag hindi malaglag yung...
Parang malit yung pako. Parang malit yung pako mo yan.
<laughs> Hanap pa kaya ng mas malaki dyan, Bones?
<laughs>
Yan, hindi kasi yan. Yun oh. Pako mo, subukan na lang mo.
Thank you kay ano, kay Kuya Odi, kay Tinining. Pagpapayag sa pwesto na to. Thank you kila Kuya Danny, kila April, kila Norman, kanila po itong kubo. Thank you very much.
Pupukpukan na natin ito. Tapos.
Sinisihan si Gigi mo.
Ano?
Talian siya.
Yun oh, ayos na ulit yung ano, upuan dito.
Talian.
Ito Brad, gitna. Yan. Dagdag tibay lang. Alis muna tayo dito kamo. Para hindi nagbaba, hindi magbaba.
Pukpukin na dyan pong martilyo ba?
Sumaksak, sumaksak na, yan.
Oo nga, pukpukin martilyo.
Sige, Pong. Yan. Sige. Okay. Okay na, Pong. Okay na yan. O, di ba? Dagdag tibay agad.
Lalay lang.
Alalay lang yan, oh. Dalawang ganun pa, de. Ano pa? Ayos na. Dalawang ganun na lang.
Yung kapote ni RPO naging bestida lang ni Daddy. Tuhod ko nga lang eh.
Hanggang to. Sa akin, hanggang bukong-bukong eh. <laughs>
Yung puncho naging ano lang, bestidang mais eh.
Kita mo, ako maglagay.
Sa kanila ni Raymond, ganyan yan.
Hindi, kay Raymond parang hangin eh. Ano, kailangan may tagahawak dyan eh. Hindi hinawakan yan eh.
Okay.
Okay, mana?
Lawak.
Pre! May ilalim ko yun. Dalawang plastic yun, no?
Oh, yun. Oh, <laughs> talagang.
Yun o, yun o.
Mamaya na yun.
Yun o.
<laughs> Talian natin.
Hindi matutuloy ang tong. Wala yun.
Sabi ni Pongloy, ako ang purman.
Tali lang yan dyan.
Ako ang purman dito.
Ito. Abo, sobrang bitak yan eh.
Wala na, wala na uwi ito lang.
Yan nga. Ay,
Uy.
paano ka to? Ayan. Dito ba talaga o?
Testing mo muna dito.
Dito na ba? Sure na ba kayo? Na dito?
Oo, ganito.
Ay, hindi. Talian pa ni Igay ng balag eh.
Babalag mo na to.
Balagan muna yung loob.
Ilalim.
Ito, tago natin itong balag.
Balag ni Pare Igay.
Yun, boss. Hindi na.
Parang magtitinda.
Mulang-mula lang.
Pang bugas-bugas. <laughs> Bugas-bugas.
Oh, ano?
Salamat sa okra.
Oh, sige.
Kain talaga.
Bagay.
Salamat sa.
Ay, meron po. Doon po.
Meron po, doon po sa Icebox.
Yun oh. Oh.
Hey na!
Pwede na palang latagan to na isda, board.
Isda na, isda, isda!
Oh, pwede na dito. Isda tapos may ano, eh, patong ng yelo. Tapos karatula. Yun yung board, ayos na.
Oh, ayos na. Ayos na.
Uy, thank you, thank you, thank you.
Transfer na lang yan.
Pwede dito ilapag yung ano eh, digital na ano eh, no? Timbangan dito, dito ilapag. Sa area na to. Yan, pwede na. Pwede latagan yung board.
Ito, dito lang to.
Buhatin natin doon.
O, buhatin natin.
Oh, buhatin lang sa gilid dyan, oh.
Tingnan nga po. Bigat pa rin yan.
Para malapit.
Dahan.
Gulat kayo, no? Bigat, no?
Bitin kayo dyan?
<laughs> Bigat na yelo.
1, 2, 3!
Mamayang hapon, maano na yan. Pag nabuhatin yan, pag itago natin.
Tara lang dito, baka mados kayo ha. 1, 2, 3!
Oop! Oh, tagal pa ako. Si Naldo gumawa niyan. Di ba? <laughs> Alaala ni Naldong Putik yan, mga karabas. Itong box na to, yung case. Ay, si Kuya Jujet. Si Kuya Jujet pala gumawa niyan. Siya lang yung mga nagtali-tali ng mga brace.
Dito na lang, dito lang.
Dinoblehan. Dito lang yan. Dito lang sabi.
Pero may daan lang.
Yun oh.
Yan po mga karabas, ililipat na po natin dun sa pisto.
Yun.
Dala kang duyan dyan, Kriya.
Ang ulo doon sa taas. Yan. Yan, nakaganyan siya. Yaon.
Yan tayo hindi nilagyan pre.
Tapos, yan.
Ibabaw na lang yung maliit na.
Tapos sapin-sapin na natin ang ano. May sore eyes na isa na yan ah.
Ay, meron din yung kabila.
May sore eyes. <laughs>
Mana sa akin, may buto na rin mata ko eh.
Mga unang huli yan, mga unang huli.
Muna. Ito pala ang pinakamalaki. Ay, hindi.
Yan. Kalalaki ng ano nyo, Brad, ngayon oh. Sa gisi.
Tapos na laban-laban na yan kawil.
Masarap magdawi sa kawil yan. Grabe. Goods palang yelo na to, no? Dami yelo. Next time, Brad, gawin natin pala, nakasako lang ng separate yung ano, yung yelo. Para hindi tayo mahirapan buhatin yan. Di ba? Yun, lagyan natin ng cellophane. Plastic para ano, yung anggin nitong mangga eh masalo din.
Yan, yan pa rin mo.
Konti lang yung pan-display natin para hindi mabilasa yung mga isda. Para fresh pa rin doon sa ice box.
Tingnan na, tingnan na.
Yan board, yan. Ganyan lang.
Karga mo na muna para makita mo ha. Kasi sa pagdat.
Oo. Kailangan nga may brace sana na kahoy ba? Eh, patatagin na lang natin sa sunod. May brace pa dapat na ano yan eh.
Tukod sana, no?
<laughs> Curious ka, sige nga. Eh, document natin para <laughs> kita mo kung paano magbaon sa kahoy.
Unang taong tinakir ang kamay.
<laughs> Viral yan, no? Out of curiosity. <laughs> Unang tao talaga. Unang taong tinakir ang sariling kamay. Ang sariling kamay, no? <laughs> Wala mong gumagawa nun eh. Iya, iya.
Bagay din eh.
<laughs>
Bala pa eh.
Yun.
Mamang dito eh.
Never. Isa na.
Isa pa, no? Isa nga, dad, tayo nga, dads. Talalan lang, ah. <laughs> May malaglag lang yung isang mangga, ah. Sira yan. Isa pa, isa pa, Mon. Isda kayo dyan, isda, isda. Ayun.
Duyan? Duyan.
Thank you mga karabas sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless po. Ano?
Siyempre. Libuhin kita.
Thank you, thank you. Bili na po kayo isda.